Mga Awit ikatlong kabanata, mga talatang isa hanggang walo. Panginoon, ano't ang aking mga kaaway ay nagsisidami? Marami sila na nagsisibangon laban sa akin. Marami ang nagsasabi sa aking kaluluwa, walang tulong sa kanya ang Diyos. Selah. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay isang kalasag sa palibot ko, aking kaluwalhatian, at siyang tagapagtaas ng aking ulo. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon at sinasagot niya ako mula sa kanyang banal na bundok. Selah. Ako'y nahiga at natulog, ako'y nagising, sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Ako'y hindi matatakot sa sampung libo ng bayan na nagsihanda laban sa akin sa buong palibot. Bumangon ka, O Panginoon, iligtas mo ako, O aking Diyos, sapagkat iyong sinampal ang lahat ng aking mga kaaway, iyong binungal ang mga ngipin ng masasama. Pagliligtas ay ukol sa Panginoon, sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Selah. Mga Awit ikatlong kabanata, mga talatang isa hanggang walo.